Ano Kong? Andito ka pala? Wala talaga eh. Ah, wala talaga. Lumalim na ng lumalim, ano? Ano pala yung kailangan kong asarol eh. Here we go again, mga ka-farmer. Magandang buhay. Here we go again. Ayan ang sinasabi ko. Dahil magdamag daw itong ulan na ito. <laughs> Ay, patay tayo. Checkin natin ang tubig. Tumaas nga. Ay, hindi pa naman naabutan yung ano, yung kulay blue na tubo. Ayan, oh. Punta tayo sa lechuna kasi kukunin ko yung motor. Itong maliit ay nagloloko kahapon. Nakalas yung kadena. Maluwag. Kailangan lang pong higpitan. At tayo naman ay uh, silip muna sa lechonan. Grabe, oh. Wow. Ito tayo nagpapakain ng mga alaga. Maya-maya na. Ah, bibili muna ako ng... Naglaga ako ng baka kanina. Ay, kagabi. Wala namang pasok. <laughs> Wala nang nagsumipot sa mga boys. Siguro alam na po nila talagang kanina kasing umaga, mga alas sais. Ang lakas po ng ulan. Oh, ito, ano na to, mahina na ito. Pero tuloy-tuloy. Eh, talagang kailangan ata itong uh, bagay, tag-ulan lang naman. <laughs> Malaki-laki din po kasi ito. Itong ating daanan na to. Hindi din po biro ang gagastusin dito. So, ayan. Ah, marami kasi nagsasabi paayos daw. Oh, yung tropa natin ng D P W H. <laughs> Di, malaki-laki din po itong gastos. Siyempre, kung ako gusto ko graba na lang po sanang ilagay eh. Kasi pag puro semento na parang nawawala na yung pagka-farm, ano. Oo, ayun, ah, kunin ko yung motor. Bibili ako ng pandesal dahil si Be, si Bebe, si Chichi pala gusto, paborito ang pandesal na almusal. Or kaya pancake. Ayan ang gusto niya. Ay hapon naghahanap ng pandesal. Tapos, ah, bibili na rin ako ng pangrekado doon sa nilagang baka. Checkin natin ang tubig. Ah, kulay putik na naman. Taas oh. Natakpan na naman yung ating overflow. Ayan. Nilalamig ang ating mga alaga. Ayan.
Kumusta kaya ang lechonan? May lechon tayong isa ngayon. Para po kina nanay. Siyempre, kay Nanay L P. Akala ko nga hindi natuloy pero si Romel na nakipag-coordinate. Siya naman ang pina pinalo up sa kanya. Eh, malaki yan. Tinuro ko pong pinakamalaki ng naandun. Kawawa naman si Kongkong, oh. Hello, Kong! Andito ka pala? Wala talaga eh. Ah. Wala talaga.
Umuulan.
Ha?
Tigilin niyo daw yung ulan.
<laughs> Magdamag ba itong ulan na ito?
Oo kuya. Kita mo yan.
Ah.
Malakas yung ano, alas tres.
Ganda ng baboy oh.
Ang madaling araw. Parang binubuhos yung ulan.
Ganda ah. Maganda yung kay ano no, kay Ras, si Ras ang pangalan niya sa palengke.
Oo.
Basta thirty-five pag mas maganda no, thirty-five up ano.
Mm.
Yun nga sabi ko kay Farmer Anthony, mas gusto ko na yung medyo may pag-touch of hybrid na. Kasi yung balat sigurado kang crispy.
Yeah, pag kinain mo yan, aabol yung ano yan.
Pero si ano, uh, Alberto Dato, may order uli. Ayan oh, Ka-Farmer Alberto Dato, shout out sa'yo. At anong gagawin natin ngayong maulan? Gusto mong maghanap ng ahas?
Hmm.
Ha? <laughs> Joke lang.
Sinabi namin sa kanya, kuya, limasan niya yung ano, Espanya sa ito.
Oo.
Di ba lumilipat yung mga ito?
Oo. Yung ano, yung yung ano daw sabi ni Rambo, yung yung timba-timba.
Oo nga, Pinapano nga ang timba. Sinabi
Loko talaga to si Rambo. Baha na naman tayo ah.
Okay, totoo lang yung ulan.
Ay, ay, ay. Buti nakapagpakawala na ako ng kalapati kahapon. Lumayo, yung, alam mo yung umikot siyang ganon? Nakailang ikot, tapos pumunta doon sa may papuntang Cabiao. Akala ko wala na.
Lalayo talaga na.
Ga- ganon ba yon?
Oo kuya, sabi na ano, naglalaro talaga yung
Ah, tapos mga five minutes na wala. Lumitaw, dumiretso na.
Nagano lang yun.
Ganon pala, no?
Oo. Kasabay pa naman yung mga ano.
Umuwi din yung sampu. Ah, pwede ko nang pakawalan siguro ng Cabiao yun, ano?
Kasabay naman yung mga dilaw. Oo kuya, pwede na yun.
Kasi babalik naman.
Dami yun.
Para pa, pa familiarize naman, familiarize yung ano.
Patulang ang gawa na. Ito na lang pambabayad ko sa tindahan na ating M S C natin. <laughs>
<laughs>
Hindi na ano itong ano. Iya itong manya dyan, may kundi na.
Hmm.
Tataba nitong ano.
Oh, yan oh. Lo. Eh, ililipat pala natin yung tanim. Masyado naman dinikit mo sa kalsada. Sa daanan.
Ay, ang tabi niya.
Mayroon na
Oo, hindi. Ita, i, ila, ilapit natin ng kaunti. Okay lang yun kahit medyo siksikan sila. Hindi naman natin na ano eh. Pwede pa naman ilipat yun, di ba?
Pwede rin. Mga na.
Hmm. Eh, dikit na lang natin ng kaunti. Huwag naman dikit na dikit, ha. Pinitas ko na pala yung kalabasa. Laki. Yung doon sa may... Oo, pispan. Bigat.
Sa dalawang kilo yun.
Oh, mga dalawang kilo mahigit. Madilaw na rin naman eh. Lagkitan kaya yon?
Ay, ano mo ko, pag narito na.
Ang sarap yun, may gata. May, may ano, sitaw. Ah, ganitong ulan. Hindi basta-basta titigil ito.
Oo, maano yan.
<laughs> Dire-diretso. Sana madagdagan pa ng ano, Sabado Linggo natin, Lunes pa lang naman.
Hindi pa sila na.
Ito na yung pinakamalaki, ano?
Hmm.
Tapos ang naan doon, anong size?
twenty-five na kami.
twenty-five na lahat.
Hmm.
Sina Sebi, alam ko may second week, may inaano sa akin eh. Tanda ba? Magaganda din ang mga baboy nila eh.
Oo, oh,
Sanang sayang si Tatay Peli. Trinotesta pala. <laughs> Paano dumami kasi?
yung marami na lang ng baboy eh.
Oo, dinamihan niya. Dahil siyempre nga naman, eh may siguradong buyer, di ba?
Oo.
Kumikita ka. Ayun, nadali siya.
Nung nandito lang, sabi niya, meron na naman ako.
Sige.
Sabi niya, yung dinala yung mga halaman na yon.
Oo, maabot daw ng thirty eh.
Hmm.
Marami nga yun.
Uwi na, pesta.
Pinakamaganda, sabi ko nga tay, kung ano, may kulungan kayong mauupahan, eh kahit mapagod ka na lang, bibisi-bisitahin mo, di ba? Kung kakilala mo naman, bagay, iba kasi talaga yung nasa likod bahay mo lang. Kaya lang, kung ano, subdivision yun eh. Pero bakanting lote yun nakatabi nila. Sayang kasi on call eh. Pagka meron, di ba? Kung kulang tayo, nakatatawagan natin. Kagaya ng biglaan na order ni Mayora, wala akong twenty-five. Oh. Takbo agad siya. Nagawa niya daw ng paraan eh. Ewan kung anong diskarte niya. Pa kay Robinson, ano? May kulungan si Robinson dito eh. Ayan, oh, balik tayo mga ka-farmer. Ayan, humupa naman na ang ulan. Pero sabi sa balita, totoo kaya yung nakita ko sa post? Dikit-dikit yung bagyo. <laughs> May mga L P A pa na parating. So, ay nako. Ah, baka baka po eh itong El Nino ay ang effect, ang epekto na sa atin dito sa Pilipinas ay ulan naman po ang dala. Dahil uh, yun nga, pagka mainit daw po yung dagat, syempre marami po ang nabubuong uh, marami ang nabubuong bagyo, no? Pero sana wag naman, tama lang, balanse lang. Yung Angat Dam nag ano na, nag-declare na na malamang sa malamang mapupuno daw by the end of uh, this year, no? Parang ganun ang sabi nila, yung marireach daw po yung maximum level. <laughs> Syempre nagbabasa-basa tayo. So ayun po. Tapos tayo naman ay babalik sa taas. Nakabili na ako ng saging, ayan, mais, uh, pechay. Yung pong baka na yon ay yung pa yung nabili ko ng Santa Maria, Batangas, Santo Tomas yun mga ka-farmer. So ayun, Kinakabono, malapit Kinakabono. Dapat pala pupunta ka doon mga six, seven o'clock in the evening doon sa Santa Maria. So ayan yung mga papasyal po, bilihan ng baka na isang street, puro baka. Eh pagdilim-dilim na kasi ang katay daw po nila alas singko, alas kwatro. So nakasabit na yun doon ng mga uh, six to seven in the evening na ando na po. Makakapili na kayo ng magagandang uh, cuts part ng uh, baka.
May nag-inquire kasi ako ng kolong-kolong. Kasi balak kong yung may sinangla po kasi sa amin. At binigyan din naman ako ng go signal. Ah, na yun nga, lagyan ng kolong-kolong. Naisip ko na si Car, ah, si <laughs> Ford Ranger, bigay ko na lang dito. Ah, magamit po ni Rambo kasi si Rambo eh minsan nakita ko nag-grocery. Nahiya namang manghiram doon ng tricycle. Sabi ko, bakit hindi ka manghiram? Dala dalawang motor doon. So sabi ko, para mayroon din siyang magagamit-gamit dito. Ah, standby dito na isang motor na may sidecar ano. Tapos yung kolong-kolong na uso ngayon, mga nasa fourteen to thirteen thousand, mga ganun po ang presyo. Yung simple lang na may bubong, may upuan. Ano na kaya itong ating uh, kongkong, walang trabaho. Na timing pa yung ngayon. Huminto yung ulan, oh. Umuwi na yan. Mm-hmm. Ay, ano na? Ano oras ang ano nito? Deadline?
Eleven kaya.
Ay, eleven. Anong problema ni Rambo? Ha? <laughs>
Hindi kaya yung ano daw, mga pato, mga gina.
Ah, alin?
Yung mga pabo doon.
Ah, oo, pwede na kaya, pwede na siguro na.
Pwede na.
Nakita ko kahapon.
Wala tanda ng kuryente ah.
Ha? Nagka-brownout ba?
Ano, sasaksak ko lang ngayon.
Ah, baka dito lang. Baka nagluloko na naman tayo.
Kanina ang nagkakatay kami, yung mga ilaw natin dito, kapatay sindi.
Oh. Kaya kailangan na talaga mabago ang linya.
Lalagay ko lang ngayon.
Dito lang yan. Doon sa bahay, hindi naman eh.
Hmm, mga twenty minutes.
Nako, may problema na naman yan. Next week nga alalakarin ko na sa Pelco yung ano, yung wire. Para makapagpalinya na tayo.
Oo.
Dalawang rolyo daw ang kailangan. Magkano na kaya yung isang? Mahal na rin siguro ngayon. Baka nasa twenty na isang rolyo ngayon yon. <laughs> Oo, kasi pagka hindi ka pumili sa Pelco, ang magiging problema, baka mamaya sabihin nila substandard kung sa hardware ka lang bibili.
Magkano rin yun? Hardware.
Kaya kailangan galing talaga mismo sa kanila.
Hmm.
Baka mamaya madoble lang ang gastos mo.
Bagay nun si nanay ni Nel nun eh. Pero po rin nata nun eh.
Oo, sa Pelco ka talaga bibili.
Hirap niya pagtapos ng lagay ng kuryente.
Oh.
Pinalitan lahat ng mga poste doon.
Ah.
Yung linya, tumakbo lahat doon. Yung sa kanya, hindi na naano.
Parang yun dito.
Kinuha lang namin.
Yun dito noon, nagpakabit kami hanggang doon sa may tangke, hanggang dito sa amin, kami bumili.
Oo. Oh, kaya lang ay ano na.
Oo.
Yung kaya na nanay.
Tapos nakihati na bandang huli, nakihati na din lang si Ate Mary. Basta ganun.
Hmm.
Mga nagpakabit na rin dito.
Dumating ng isang linggo, oh, pinalagay yung mga poste dito, lumapit yung mga wire. Lumas din si nanay ano nun eh.
Ayan, check na tayo ng ating mga alaga. At gusto kong batiin si na Tita Net at Tito Rory Kalalang. Yan. At syempre may pinababati po sila si Doc Den Dizon and his wife na si Eileen. Ayan, kumusta po kayo at maraming salamat sa suporta. Ayan, sana sina Tita Net ay makapasyal po uli pagka umuwi po sila. <laughs> Ayan, tayo naman ay, teka, magpapakain ba o silipin muna natin yung mga pigeons natin. Ah, nakuha na pala ni Romel mga ka-farmer yung ah, lechon. Andun ako sa kalapate. Nilinis ko yung anuhan nila. At eto na, pinasok na ni Rambo yung mga ah, ating pabo. Ayan oh. Dami-dami din pala ah. Ayan oh, nasa loob na po. Talagang maputik ngayon. May itlog dun ah. Ay, pabo din siguro eh. Ayun oh. Medyo maninibago sila. First time nila sa lupa. Ayan. Pero okay na. Medyo malalaki na naman. Ano na yan? Nakaka-survive na. Ah, ay na ano ni <laughs> Rambo yung. Oo nga naman. Lalagyan niya ng daanan yung tubig. Bakit matambakan ng graba itong daanan na ito? Malalim. Maganda to, may putik-putik pa. Ah, ang babaon yung graba. Titigas siya. Ayun, dito. Hmm. Naipo. Lumalim na ng lumalim, ano? Ano pala yung kailangan kong asarol eh. Hmm.
Bilis ni Romel ah. Talagang mabilisan lang ano. Hmm. Oh, oh. Dami. Alas onse na naman pala. Alas onse na naman. Ayun o, ngayon lang tayo nakapagpakain mga farmer. Ah, oregano na yan. Dinami-damihan ko ng oregano. Binabad ko muna ng kaunti para ma-absorb nila yung suka. May suka yan. Suka, oregano, bawang, ginger. Blender po yun. Tapos yun naman ang pinangano ko sa pagkain nila. Yan, para mas matibay. Pinatagal-tagal ko ng konti para mas masipsip ba nung ano, nung pagkain. Hinalo ko ng hinalo. Gahanap ako ng pure Alphonse na bloodline ano. Ah, wala kasi sa Bio Pigeon. Tapos may nakausap ako. Ah, wag wag daw ako mag-invest sa inakay kasi ang inakay isang taon pa nga naman halos. Talagang susundin mo isang taon bago ka magkaroon ng anak. So sabi niya, mag-breeder ka, medyo mahal. Pero yung breeder naman ay dalawang buwan lang, <laughs> may inakay ka na. <laughs> Tama nga naman ang ano. Pero ako naman kasi ay inakay dahil gusto ko munang masubok bago ko i-gawing breeder ano. So habang nag-i-enjoy enjoy lang muna tayo. Ito nga't naiisip ko kung ano ang magandang gawin na loft. Kasi kailangan ko na rin magpagawa kahit maliit lang muna. Ah, siksikan na po sila. Dito. Pinag-iisipan ko kung dito na collapsible, ibig sabihin pwede siyang kalasin, pwedeng ilipat sa ibang lugar, or ipapaayos ko ito. Yun ang aking pinag-iisipan. May materyales na rin naman po dyan. Kumbaga magdadagdag na lang naman ako ng bubong, and then yun nga yung sa labor. May materyales, halos kalahati na andyan na, eh, lalo na yung mga matting ano, na andyan na po, naka nandun sa may garahe, may mga matting na ako na in-order. Pero kulang pa naman. Tingnan ko, pinapanood ko ng kumakain itong mga ito. At ako'y uh, na sisiyahan, syempre. Kita kumakain ng mga alaga.
Ayan oh. Tubig na naman dito pala. Ayan. Ah, kailangan na din itrim dito mga farmer pagka mga boys. Ano? <laughs> Nagbulaklak. Tatlo na lang ang baboy natin. Ah, pero ayan si Kafarmer Anthony may darating po ngayong linggon to. Hihirit tayo sa kanya. Tapos tawagan ko si Sebi kung pwede na ba siya. Yung baboy niya, no? Sabi niya second week daw. Eh, malay nyo, medyo lumaki naman kaagad. Isang linggo na lang naman pagitan. Ulitin natin. twenty-five na lang daw ito, pero sobra to ng twenty-five. Ito mga twenty-six na nakuha, lakas kumain. So ayan oh, isang linggo. Tapos isang puti dito. Ayan oh. Ah, sina Chuchay ipapasok na lang yan. Nandito daw kanina eh, pinasok muna. Ah, sa gabi. Gabi pala sila inaano, tinatabi. Ah, abuti na naman ng matinding ulan. No? Pinasok muna. Ah, linabas muna. Ang ating mga manok. Ay. Pinalitan na. <laughs> Yung bibi. Ayun, ang laki na. Oh, para na nilang nanay. Ang bilis lumaki ah. Talagang magwalang problema. Mabilis. Oh, baha na dito. Ako, wag naman sana magdire-diretso na naman. Mahirap kasi yung kagaya nung nakaraan, kagaya kay Egay. Hindi po napahinga talaga yung lupa. Binira ng bira ng binira ng ulan. Kaya yun. Inabot ng matinding baha yung mga mabababang lugar. Marami pa naman kasunod na bagyo. Sana huwag naman dumire-diretso. Sina kuya pala nakahuli ng sawa, no? Dalawa na lang daw ata natirang lab, ano, lovebirds niya. Nubos. Sawa naman. <laughs> Sabi ko sa inyo mga ka-farmer, dito, dahil na andyan lang ang bundok, ay kasama na po sa buhay namin ang ahas. Pero syempre, yun nga, ah, Kala ko ano, kaiba. Yun po, ah, uh, siyempre inaano pa rin naman natin, ano. Pero hindi talaga mawawala. Hindi mawawala ang ahas. Ay, ah. Kainin ko nga muna yung aking mga hito. So ayan, ako yung nagkakanvas ng kolong-kolong. Yung may, ano na, yung may bubong. Baka ipamana ko si Ford Ranger kay Rambo. Pa, pero papaayos ko naman yan, syempre. Hindi ko naman ibibigay ng ganyan ang itsura, no. Para uh, papalitan natin ang upholstery yung puan. Tapos palalagyan natin yung harapan ng harang din. Meron namang gumagawa niyan eh. Naalala ko dati six hundred lang yata eh. Paggawa ko noon. Yun nga kasi pag kinakargahan ng mga kung ano-ano, mga tubo, mga ano, nas, nasuso, nabubundol, nasira tuloy. So ayun po. Nasa fifteen eh, fourteen to fifteen thousand yung uh, canvas ko ng uh, kolong-kolong. Kainin muna natin mga hito natin. Pero ito, ubusin ko na lang. Bahala na. Ubusin ko na lang yung pagkain ang binili ko. Nandun sa baba, meron pa naman oh. Taas na naman oh. Oh, pantay naman yan kasi syempre pang-abot na. Oh. Tilapia. Mas malalaki dito. Ay. Si Edmond pala yung nagbabako. Pumunta dito ng isang araw, wala naman ako. Saan ba ako nun? Hmm. Uy, kawawa naman kayo. Kawawa. Ganun lang ang technique para kumalat, oh. Pag buo naman, ganun. Pag technique, ayun, oh. <laughs> Mas malalakas, mas malalaki na dito. Ang ganda ang tubig, oh. Ganda kulay. Ganda ang kulay ng tubig.
Ay, ayan mga ka-farmer, sarap ma ligo sa ulan. <laughs> Hindi, hindi naman pala actually ulan to. Ambon. Ayan oh. Sarap maligo sa ambon. May alalay tayo, ayan. Tapos nagpapa-shoutout pala si ah Robert Carlos, ayan. Ah, pinapabati niya ang kanyang pinakamamahal na asawang si Ana Veronica. Ayan. Kumusta kayo dyan, ka-farmer? Ah, sana nasa mabuti kayong kalagayan. So ayan, thank you, thank you so much sa suporta po ninyo. Oh, ayan, tapos na tayo mga ka-farmer at ako'y nakaisang vlog lang ngayon dahil ano tayo activity sa baba. So, pahinga din ng konti. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.
Ka-farmers, delivery done. Cainta Rizal, Ma'am, happy wedding day, Ma'am Edgardo and Marites.